Mga katabas, dikit tayo ng apoy, mag-iihaw tayo ng pakpak ng manok.
Ka dyan.
Ayan. Pang-ulam. Pang-ulam ni Bebe.
Bakit pinaayos ko nga yung cellphone at ayaw?
Yan. Okay, okay na ang ating ano ah. Ihaw. Inihaw sa usok. Usok, mga katabas. Lasang usok na to, hindi na to lasang inihaw. <laughs>
Ale, bigay nga, Ale! Paano kasi aling dini, ah?
Hmm, maligalig oh.
Mama, ano yun?
Yung malapad yung ginagamit ba pamprito?
Mama, yung kanti daw, bigay mo daw kay Eden.
Oh, pangulam namin to ngayong hapon mga katabas. Sarap nito pag may Alfonso. Yes, baby. Na. Oh, galing naman ni baby. Eh, wala ka na dun. Magkain ka na ng kinakain mo. Oh. Yeah. Oh, yan, tatalo na.
Hmm. Ah! Madudumihan nga ikaw, Ana. Ana! Ana lang. Ah.
Kagulo eh.
Ayaw. Yan, hindi ganyan. Yan, ganyan lang. Okay.
Alilipat mo nga yung charge yung cellphone mo.
Yan.
Sa dami nasasaksakan ni Ali.
Bibi, kuha mo yung T V ni Kuya.
Oh. Saksak mo, pa five percent pa lang. Bakit yung mag-gusto na itong bata na ito?